Sa kalaliman ng ating mga gubat, kung saan ang mga anino ay sumasayaw sa pagitan ng mga matatayog na puno at ang hangin ay humuhuni ng mga lihim na awit, naninirahan ang isang nilalang na humahamon sa hangganan ng tao at hayop. Isang nilalang na ang mga yapak ay nagdudulot ng pagkatakot at pagkamangha, isang alamat na nabubuhay sa mga kwento ng ating mga ninuno, ang Tikbalang. Hindi lamang siya isang halimaw na nagtatago sa dilim, siya ay isang simbolo, isang salamin ng ating sariling kalikasan, ng ating mga takot, at ng ating kakayahang umangkop sa hindi maipaliwanag. Ang mga kwento tungkol sa Tikbalang ay hindi lamang basta-basta mga kwentong pampatulog sa mga bata. Sila ay mga aral, mga babala, at mga paalala. Paalala na ang gubat ay hindi lamang isang lugar ng kagandahan at kasaganaan, kundi pati na rin ng panganib at kawalan ng katiyakan. Ang Tikbalang, sa kanyang kakaibang anyo, kalahating tao, kalahating kabayo, ay nagpapakita ng duality na ito. Ipinapakita niya ang ating sariling kalagayan bilang mga nilalang na nakatali sa mundo, ngunit sabik na abutin ang langit, na may kakayahang gumawa ng mabuti, ngunit madaling mahulog sa kasamaan. Ang kanyang imahe, na iginuhit sa ating mga isipan sa pamamagitan ng mga henerasyon ng pagbabahagi ng kwento, ay nag-iba-iba. Minsan siya ay isang malupit na demonyo, nagliligaw ng mga manlalakbay at naghahasik ng kaguluhan. Sa ibang pagkakataon, siya ay isang tagapagbantay, isang protektor ng gubat, na nagpaparusa sa mga lumalabag sa kanyang teritoryo. Ngunit sa bawat bersyon, nananatili ang isang pare-parehong tema: ang Tikbalang ay isang puwersa na dapat igalang, isang kapangyarihan na hindi dapat maliitin. Ngunit ano ang tunay na kahulugan ng Tikbalang? Bakit siya nanatiling isang mahalagang bahagi ng ating folklore sa loob ng maraming siglo? Ang sagot ay hindi lamang matatagpuan sa mga kwento, kundi pati na rin sa ating sariling mga puso. Ang Tikbalang ay kumakatawan sa ating mga takot sa hindi alam, sa mga panganib na nagkukubli sa dilim, at sa ating sariling mga limitasyon. Siya ay isang paalala na hindi natin laging kontrolado ang ating kapalaran, na may mga puwersa na mas malaki kaysa sa atin na naglalaro sa mundo. Sa paglalakbay natin sa mitolohiyang ito, hindi lamang natin tuklasin ang pinagmulan at mga kwento ng Tikbalang, kundi pati na rin ang mga mas malalalim na kahulugan na nakatago sa likod ng kanyang kakaibang anyo. Susuriin natin kung paano siya naging isang simbolo ng ating kultura, kung paano siya nakaimpluwensya sa ating mga paniniwala at kaugalian, at kung paano siya patuloy na nagbibigay inspirasyon at nagpapahirap sa ating imahinasyon hanggang sa kasalukuyan. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa Tikbalang, maaari nating mas maunawaan ang ating sarili, ang ating mga takot, at ang ating walang hanggang paghahanap ng kahulugan sa isang mundo na puno ng misteryo at kawalan ng katiyakan. Ngayon, ating tunghayan ang mga tauhan na nagbibigay buhay sa mga kwento ng Tikbalang.
Hindi lamang siya nag-iisa, siya ay isang produkto ng isang mundong puno ng mga Diyos, espiritu, at mga mortal na ang mga kapalaran ay magkakaugnay sa mga paraang hindi natin lubos na nauunawaan. Isipin natin ang mga babaylan, ang mga dalubhasa sa pagitan ng mundo ng tao at ng mga espiritu. Sila ang mga nakakaunawa sa mga panawagan ng gubat, sa mga bulong ng hangin, at sa mga pahiwatig ng mga nilalang na hindi nakikita ng karaniwang mata. Sa kanilang mga ritual at panalangin, sila ay nagtatangkang makipag-ugnayan sa tikbalang upang humingi ng proteksyon, o kaya'y upang pigilan ang kanyang galit. Sa kabilang banda, naroon ang mga magsasaka at mangingisda, ang mga taong nakatira sa gilid ng gubat, na ang mga buhay ay nakasalalay sa biyaya ng kalikasan. Para sa kanila, ang tikbalang ay hindi lamang isang alamat, kundi isang katotohanan, isang puwersa na dapat nilang irespeto at katakutan. Sila ay nag-aalay ng mga handog sa kanyang altar, nagdarasal para sa kanyang awa, at nag-ingat na huwag gumawa ng anumang bagay na makapagpapagalit sa kanya. Sapagkat alam nila na ang galit ng tikbalang ay maaaring magdulot ng taggutom, sakit, at kamatayan. Subalit, hindi lahat ng nakakatagpo sa tikbalang ay natatakot sa kanya. May mga kwento ng mga taong nakipagkaibigan sa kanya, ng mga taong natutunan ang kanyang mga lihim, at ng mga taong nakatanggap ng kanyang tulong. Ang mga taong ito ay karaniwang mga taong may malinis na puso, mga taong nagpapakita ng paggalang sa kalikasan, at mga taong hindi naghahangad na abusuhin ang kanyang kapangyarihan. Para sa kanila, ang tikbalang ay hindi isang halimaw, kundi isang kaibigan, isang tagapagbantay, at isang gabay. Higit pa rito, mayroon ding mga kwento ng mga Diyos at Diyosa na nakikipag-ugnayan sa tikbalang. Sa ilang mga alamat, siya ay isang alagad ng mga Diyos, isang tagapaglingkod na nagpapatupad ng kanilang mga utos. Sa iba, siya ay isang rebelde, isang nilalang na humahamon sa otoridad ng mga Diyos at nagtatanggol sa kanyang sariling teritoryo. Ang mga kwentong ito ay nagpapakita ng kanyang komplikadong papel sa kosmolohiya ng ating mga ninuno bilang isang nilalang na hindi lamang bahagi ng mundo ng tao, kundi pati na rin ng mundo ng mga Diyos. Sa kabilang banda, huwag nating kalimutan ang mga ordinaryong manlalakbay na naliligaw sa gubat. Sila ang kadalasang nagiging biktima ng mga panlilinlang ng tikbalang. Ang kanilang pagkaligaw ay hindi lamang pisikal, kundi pati na rin espiritual. Sila ay nawawalan ng landas sa buhay, nalilito sa kanilang mga layunin, at nagiging madaling kapitan ng mga tukso at panganib. Ang tikbalang, sa kanyang kakayahang magligaw ng mga tao, ay nagiging isang simbolo ng ating sariling mga kahinaan at mga pagkakamali. Sa makatuwid, ang tikbalang ay hindi lamang isang nilalang na may kakaibang anyo. Siya ay isang produkto ng isang mundong puno ng mga ugnayan, ng mga balanse, at ng mga kontradiksyon.
Siya ay isang salamin ng ating sariling mga paniniwala, ng ating mga takot, at ng ating mga pangarap. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa kanyang mga ugnayan sa ibang mga tauhan sa ating mitolohiya, maaari nating mas maunawaan ang kanyang tunay na kahulugan at ang kanyang papel sa ating kultura. Sa paglalakbay natin sa gitna ng mga kwento ng Tikbalang, atin nang nararamdaman ang pag-ihip ng hangin ng pagtatapos, ang paglalapit ng liwanag sa dulo ng gubat. Hindi natin binabalikan ang mga tinahak, bagkus sinisikap na matanaw ang mas malawak na larawan na nabubuo sa ating harapan. Para bang tayo'y mga ibong lumilipad sa itaas, nakikita ang buong kagubatan, ang mga ilog na bumabagtas, ang mga bundok na nagbabantay, at ang mga lihim na nagtatago sa ilalim ng mga dahon. Ang mga hibla ng ating pagsusuri ay unti-unting nagtatagpo, bumubuo ng isang tapis na mas makulay at mas malalim kaysa sa inaasahan. Para bang tayo'y naglalayag sa isang dagat ng mga kahulugan, kung saan ang bawat alon ay nagdadala ng bagong pananaw, at bawat isla ay nagtatago ng bagong aral. Ang Tikbalang, na noong una'y tila isang simpleng nilalang ng gubat, ay nagiging isang salamin ng ating sariling kalikasan, ng ating mga takot, at ng ating mga pangarap. Sa bawat kwento, sa bawat tauhan, sa bawat pagsubok, atin nang nakikita ang mga bakas ng ating sariling paglalakbay. Para bang tayo'y mga manlalakbay na naghahanap ng ating sariling landas sa gitna ng gubat ng buhay, kung saan ang mga anino ay sumasayaw at ang mga lihim ay nagtatago. At sa ating paghahanap, natututuhan nating igalang ang mga puwersa ng kalikasan, ang mga kapangyarihan ng espiritu, at ang mga hangganan ng ating sariling kakayahan. Sa gitna ng ating pagsusuri, atin nang nararamdaman ang pagdating ng isang bagong pag-unawa, isang bagong pananaw sa kahulugan ng Tikbalang sa ating kultura at sa ating buhay. Para bang tayo'y mga musikero na naghahanda para sa huling awitin, kung saan ang lahat ng mga nota ay magtatagpo upang bumuo ng isang melodya na magtatagal sa ating mga puso. At sa ating paghahanda, atin nang nararamdaman ang lakas ng ating mga ninuno, ang karunungan ng ating mga alamat, at ang pag-asa ng ating kinabukasan. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay, atin nang nakikita ang liwanag na naghihintay sa atin sa dulo ng gubat. Para bang tayo'y mga bituin na nagliliwanag sa gitna ng dilim, nagbibigay liwanag sa ating sariling landas at sa landas ng iba. At sa ating pagliliwanag, atin nang natututuhan ang tunay na kahulugan ng Tikbalang, hindi bilang isang nilalang na dapat katakutan, kundi bilang isang simbolo na dapat igalang, bilang isang paalala na dapat tandaan, at bilang isang inspirasyon na dapat sundan. Kaya tayo'y maghanda, mga kaibigan, para sa huling awitin, para sa huling liwanag, para sa huling pag-unawa. Ang Tikbalang ay naghihintay.
Sa huling paghinga ng ating paglalakbay, habang ang mga anino ng gubat ay humahaba at ang mga bituin ay nagsisimulang magningning sa kalangitan, ating napagtanto na ang kwento ng Tikbalang ay hindi lamang isang alamat, kundi isang salamin ng ating sariling kaluluwa. Ito ay isang paalala na sa bawat isa sa atin, mayroong bahagi ng tao at bahagi ng hayop, isang paglalabanan sa pagitan ng rasyonalidad at instinct, ng liwanag at dilim. Ang Tikbalang, sa kanyang kakaibang anyo, ay nagpapaalala sa atin na ang katotohanan ay madalas na masalimuot at hindi madaling maunawaan. Hindi siya isang simpleng halimaw na dapat katakutan, kundi isang simbolo ng mga puwersa ng kalikasan na hindi natin kayang kontrolin, ng mga misteryo ng mundo na hindi natin kayang ipaliwanag. Siya ay isang hamon sa ating mga paniniwala, isang pagsubok sa ating katapangan, at isang paanyaya na tuklasin ang mga kailaliman ng ating sariling pagkatao. Ang mga kwento ng Tikbalang ay nagtuturo sa atin ng paggalang sa kalikasan, ng pag-ingat sa ating mga kilos, at ng pag-unawa sa ating mga limitasyon. Sila ay nagpapaalala sa atin na ang gubat ay hindi lamang isang lugar ng kagandahan at kasaganaan, kundi pati na rin ng panganib at kawalan ng katiyakan. Na dapat nating igalang ang mga espiritu na naninirahan dito, na dapat nating sundin ang mga batas ng kalikasan, at na dapat nating protektahan ang mga yaman na ipinagkaloob sa atin. Ngunit higit sa lahat, ang Tikbalang ay nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng paghahanap ng ating sariling landas, ng pagtuklas ng ating sariling katotohanan, at ng pagtanggap sa ating sariling pagkatao. Na hindi tayo dapat matakot sa dilim, kundi dapat nating gamitin ito bilang isang pagkakataon upang maging mas matapang, mas matalino, at mas malakas. Na hindi tayo dapat sumuko sa mga pagsubok ng buhay, kundi dapat nating gamitin ang mga ito bilang isang pagkakataon upang matuto, upang lumago, at upang maging mas mahusay na bersyon ng ating sarili. Kaya't sa pagtatapos ng ating paglalakbay, atin nang napagtanto na ang tunay na kahulugan ng Tikbalang ay hindi matatagpuan sa mga kwento, kundi sa ating sariling mga puso. Na siya ay isang salamin ng ating sariling mga takot, ng ating sariling mga pangarap, at ng ating sariling mga potensyal. Na siya ay isang paalala na ang gubat ay hindi lamang nasa labas, kundi nasa loob din natin, at na ang tunay na paglalakbay ay nagsisimula sa pagtuklas ng ating sariling kaluluwa. Ang tunay na pagsasagawa ay nagsisimula ngayon.